Inihahanda na itong mga karosa ng mga santo, ano, dito sa may Intramuros, ano, para sa gaganaping prosesyon mamaya, ano. At ngayon nga ay nakaparada na dito sa kahabaan ng Intramuros malapit sa Manila Cathedral itong mga karo ng santo. At inihahanda na. Yung iba ay binibihisan pa lamang, yung iba naman ay nakahanda na. Mga naglalakihang santo ito, no? At ngayon nga ay marami tayong nakikita nga mga kababayan natin ang nagtutungo na dito at nagpapapicture, no, doon sa mga iba't ibang santo. Mga santo ay mula pa sa iba't ibang lugar, ano, dito sa Maynila. So ayan yung mga ilan sa mga karo ng santo na nakahanda na, no, at nakapila na. Marami na rin tayong taong nakikita rito, ano, na sasama mamaya sa prosesyon. Hapon ito magaganap, ano. So kanya-kanyang disenyo at laki ng karo ng mga santo itong nakaparada dito ngayon sa Intramuros, Maynila.